Guys, isang magandang tanghali po sa ating lahat, guys. So dito ulit tayo sa ating babuyan and napansin pa natin makapal ulit itong pwede nating harvestin dito sa ating vermicast. So medyo mga ilang araw na din po natin hindi siya kinunan. Kaya ngayon mag-harvest tayo guys, para kumaunti na siya at mailipat natin yung mga worms niya, yung mga bulati dito sa kabila. Kabila natin ginawa. Ayan. Siya guys, medyo makapal na ulit. Ito puno na yan guys. And ayan, good news guys, na-start na natin ito sa kabila. Ito. Ongoing po natin siyang ginagawa every time na nagpapakain tayo. So yung sa ilalim niya ay yung substrate na nilagay natin, ito yung mga dayami ng mais. Tapos second layer niya, nakalagay na tayo ng dry na dumi ng baboy. And ito pangatlo na ito, pangatlong layer na siya. So pangapat na layer guys, maglalagay ulit tayo dyan ng dumi ng baboy, yung dry. Ano? And kung napansin niyo yung mga sariwa nating dumi ng baboy, sinasama na din natin siya dyan guys, para hindi magiging mabaho dito sa ating babuyan. Okay guys, tara na, mag-harvest na tayo. Tanggalin lang muna natin itong mga kwan. Kung bakit nilalagyan natin ito guys, kasi yung mga manok kinakaraykay nila. Pag nahanap nila yung mga bulati guys, kinakain nila. So nilalagyan natin ito para ma-prevent na mahalukay nila. Tingnan natin kung makapal. Uy, makapal guys. Yan. So yung mga hindi pa tayo naibigyan ng mga order. Yan, yung mga nasa ibabaw lang guys yung vermicast. Yan, hanggang dyan sa buhaghag. Yung sa ilalim guys, hindi pa yan. Yan. <laughs> Mapapansin nyo nandyan yung mga bulati oh. Yan. So ganyan lang mag-harvest guys. Hindi natin siya palalalimin. Hanggang sa malambot lang. Yan. Ito, tingnan nyo naman oh. Sobrang buhaghag siya. So may mga pending pa tayong mga orders guys. Itong ibibigay natin. So yan, continue natin siya guys. Yan, nandyan yung mga kwan, no? Mga alaga natin eh. Nasama. Yan muna siya.
Yan, ang dami guys, oh. Dumami na sila, oh. <laughs> Nakakatuwa. Pero hindi po muna natin sila kukunin. Para na, pag naubos ito guys, lipat natin sila lahat dyan sa kabila dito. Puno na yan eh. Yan oh. Madami yan pag hinalukay natin dyan sa loob. Pero hindi natin silang disturbuhin. Yan yung mga nasasama oh. Pwede na kayo mag-start ng ganito guys. Actually yung government natin eh, puspusan po sila na nagpo-produce po nito kasi yun ang pinamimigay nila sa mga farmers. Doon sa mga yung mga palayan, binibigyan nila guys para yun ang gamitin na fertilizer. Sana later on makasama tayo sa mag-supply kapag okay ng production natin. Sa ngayon kasi guys, eh, kaunting-kaunti pa. Ayan mga sumasama guys, oh, oh. Diba? Nandiyan lang sila. Oh. Yan. Mga sariwang saging lang nilagay natin, gustong gusto nila. Sana later on magkaroon din tayo ng shader, panggiling ng mga kwan, no? Mga dahon-dahon, panggiling ng saging, ganun. Mas mabilis po gumawa ng substrate. Yung kwan nga pala natin guys, yung ginawa natin na panghuli, baka hanggang Saturday gagawin natin na mag-harvest. Medyo may mga pumunta na eh. So ayan guys, ganito lang mag-harvest ano. Pag may makita tayong mga night crawler, balik lang natin sila. Yan lang sila oh. Yan oh. Yan po yung mga kuha natin alaga. Dami dyan sa loob. Yan. Pero hindi natin silang gabalahin. So yan ang na-harvest natin guys. Medyo madami-dami na din. Kailangan siya matanggal para kung ano. Para bago na naman yung susunod. Ayan.
So ito guys yung na-harvest natin, mga 15 kilos yata. Mga 15 kilos. So meron din tayo 150 dyan guys. So i-screen lang natin siya para matanggal yung mga dumi na medyo malalaki. And ngayon guys, babasahin natin siya para yung mga nandyan pa na hindi nabubulok na mga saging ay mabulok po siya. Hindi dapat yung moisture niya guys ma-maintain, ano. Kasi kapag medyo masyadong dry siya, maaaring pasukin tayo ng mga predator, yung mga langgam. So kaya dapat naka-maintain po yung basa niya. Marami na po tayong alaga dyan guys. Ano, so hindi lang natin sila hinalukan. Pag naubos ito, ililipat natin dito guys. Or yung ma-harvest natin doon sa ating ginawa. Nagtingin ako guys, marami ng mga nandyan, pero i-stay pa natin sila para mas madami yung makuha natin. Ayan guys, thank you for watching po.